Hindi, tubig.
Sino ba rin ka?
Ay, yung dalawa, dalawa. Ah.
Mama. Diba?
Pa. Yung dalawa, dalawa, dalawa.
Bus.
Yung dalawa, tagay mo.
Bakla, sabi mo sa own bakla.
Tagay mo yan.
Ah, uy, bakla. Eh ba, hinahanda na nila yung tali, oh.
Uy, tayo! Ano ba yan? Huwag niyo kumakain.
Handa ka na.
Sino mo bata na pala?
Kapasok na. Patay ka. Manager. Oy, Tad.
Ah,
Manager.
meron ka siya.
Hindi.
Hindi na natutulog ako dito.
Wala na isang kwenta.
Bakla! Nawala na ko! Bakla! Nawala na ko!
Eh, wala problema kuya. Kim! Yung klase natin nakakaya. Bakit nakapabaya?
Ano ba kayo? Kaya tayo sa...
O hindi ako sa class para sa pisisan ako.
Ay, ang kaso mo pa na ba?
Dad, yung isa pa. Ha? Bigay mo yung isa, yung isa, yung isa.
Ayaw, ayaw.
Yung isa.
Anong kalabaw niyo?
Ayun.
Ayaw nga, ayaw.
Uy! Anong kalabaw?
Ibigay mo.
Saan ano?
Hindi lang kalabaw.
Ay,
Matawag yan, baboy. Baboy, baboy.
Ang gara ng kalabaw ko.
Kulay puti ka.
yan.
Parang ginagaling. Kaya nakalagay.
Sa kanya, sa kanya.
Yan, mabait ka.
Sa kanya, sa kanya.
Pero kalabaw. Kalabaw yan.
Hindi nga.
Kalabaw yan.
Ano? Tayo.
Marunong ako mga kalabaw tsaka kabayo.
Anak na.
Oh, ay maniwala ka. Marunong mga kalabaw tsaka kabayo. Da, kabayo, tsaka kalabaw.
Nakabidyo tayo nakabidyo.
Marunong ba sumakay ng kami? Kami, iba.
Ilong, ilong ko.
Kaya mo tumakay ng kami? Ayun nga, nasa Spanish video tayo.
Hey! Hey!
Pa. Pa.
Kalabaw yun.
Asan?
Ilang kalabaw yung baboy nga yan?
Kalam.
Kala ko nagsisinagala ng araw. Sabi ni Eva, yung nakatumbok sa lupa dyan. Nakaupo kami dyan nakaraan. Sabi niya, ang laki ng baka. Sabi ko, nasaan yung baka? Ayun o, yan. Tanga lupa yan. Hindi, kaya, kalabaw yun?
Ay, alam mo yun.
Sabi niya parang baka.
Hey! Hey, hey, hey! Sila na, lasing na, oh. Oh, sige na, lasing na, oh.
Lasing ka lang. Kala ko kambing.
Hey! Ano?
Tingnan ko kalabaw yun.
Kalabaw.
Baka. Hindi pa ako lasing dyan.
Kalabaw yun.
Ay, yung kalabaw nga.
Kalabaw yun.
Ano yan?
Oh my God.
<laughs> Ano? Ngayon ako na kalabaw na kulay puti.
May lumalaway na malaking isda.
Ano yan? Ano yan? Kinalbo?
Asa na? Ang yan?
Kaya nung baka, ano ko
Amerikana yan.
Sarap tiyan namin, tiyan.
Hello.
Tsuhin namin yan, tsuhin namin.
Siguro sobra sa ligo yan. Nalalian na baboy.
Ned! Eh, siya din.
Konti na lang, takbo na. Konti na lang.
Bawal ang babae dito.
Ano pa nga sa likod eh.
Ano mo?
Ito ba siya?
Dapat tuloy-tuloy naman ako.
Bawal ang babae dito.
Wala, si Becky.
Challenge?
Sali.
Mama, tuloy na lang si tricycle. Hindi makukuha ni
Pre. O, sa'yo, pre mo.
Hindi, hindi daw niya makukuha ang damit niya.
Wala problema yun. Ah.
Hindi daw siya kinikik.
Yeah!
Pero mamaya, pero mag...
Sana lang tuloy lang na
Uy, inulok sabi. Kita na.
Hindi ko
Okay.
Mayaman ako sa'yo.
Ano?
Hindi ko talaga ito kaya.
Pre, amo.
Ay,
Bakit? Bakit? Bakit?
saan?
Ah! Abo. Nag-truck ka na, nag-truck.
Nagpra na ako.
Ay,
Hindi nakakahiya. Hindi nakakahiya.
ano problema?
Ano?
Hindi, andito ba sila? Pwede buhati.
Oh, bari.
Alam ko na may
Sabi ko,
Kala ka kumare? Oh, sige, saan? Saan?
Wala tayo na lang nandito. Ano ba yan? Nakadelete na ako. Ano ba yan?
Oh!
Bakit? Ano ba yan?
Oh! Oh, ang lakas ng bebe.
Ano ba yan? Ano? Nakakahiya ka talaga. Uy, nakakahiya ka talaga, buso.
joke na.
Hindi, alam mo yan. Kumati ka.
Jen!
Hindi. Lahat ng relative ni Ate Kim, relative ko na din.
Ah, sige.
Di ba yun?
Beti na auto ko. Dakla.
Alam niyo ba, kanina, may nang-away sa akin, sabi sa akin, hoy, ano ba kayo?
Oh. Oh.
Pumila naman kayo, sabi ko, ano ngayon?
Ah!
Kaya sabi ko sa inyo, oo, kung sino yung umayaw sa inyo, dumugo sila.
Sarap ba? Sarap man. Ito. Ito nga, napalo din eh. Oh. Buti na daw, napasama eh.
Hindi! Oo.
Ah.
Kung may aaway sa'yo, na, ako bahala.
Sige. Sige lang.
Eh, hindi nga.
Relax ka lang.
May bagong kalaban, may bagong kalaban. Hindi.
May check. Teka, teka, teka.
Baka makita ng YouTube.
May bagong kalaban eh.
Siya. Kanina pa kami.
Oo.
Friends forever. Yeah.
Oo.
Oo, yun sinasabi ko sa inyo.
Na.
Oo, kasi kanina may nakaaway ako. Kaya, hindi, hindi.
Ayos lang yun.
Ano talaga, kahit na marami akong kasalanan, hindi.
No. Punta sa green.
Yun. Di ba tayo dito?
Ay, mga sila rin lang.
Ha?
Problema.
Hindi.
Walang problema.
Ako na mo naman sinabi sa akin, hoy!
Oh my God.
Ano ba? Hindi. Bakit? Oo, sa akin na eh.
Ito ka.
Ay, parang bakla. Ay,
Doon na. Next. Doon na. Ano pa rin? Ako.